Ito na. Hawakan ko mainit. Mainit na. Igigisa na natin yung ano lulutuin natin? Ito. Ampalayang ligaw. Mantika. Okay, ilagay ang bawang. Hindi ko masyadong. Yan lang, bawang, bawang, sibuyas, kamatis. Yun lang ang gagamitin natin. Konting Knorr cubes at konting asin. Kaya kunin mo nga yung gata natin. Ayan ito. Tapos, ito na lang ang gata kasi
Hoy, dapat ito tayo ano?
Alin, brand. Oh, ipakita ang brand yung Coco Mama.
Eh, pag hindi ko.
May maingay po dito sa likod yung aking ano. Ay, ay, kuhain natin ito kasi iingay.
Huh? Bakit tinanggaw ako?
Lagay na sibuyas. Yan, hindi na lang tayo may magluto-luto. Yan, so medyo luto na yung sibuyas natin. Natin yung kamatis.
Ay. May lalagyan akong video.
Okay, okay. So, ilagay na. Yan. Ilagay na natin yung ampalayang ligaw, dahon. Masarap to. Yan. Ako siya sa kawali. Pakadami. Yan, hulog pa. At ilagay na natin yung gata. Ganyan lang kasimple. Ganyan lang po kasimple magluto. Ilagay na natin yung gata, nilagay natin. Hindi na po natin lalagyan ng water. Tama na natin to. Knorr, ito this time, ano naman yan? Pork. Pork. Yan. Yan naman konti ang apoy. Ano ito hinaan?
Ilaw pala. May ilaw pala eh.
Ay.
Okay na.
Konting asin. Ayan, baka mapasobra. Yan na. Yan na. Ito, lang tayong konting garlic powder. At konting paminta. Yan, ito na. Cut. Natin, guys. Sarap. Sarap. Tama lang yung alat. Lagyan ko lang ng konting sugar.
Para magkaroon ng konting linamnam. Masarap din pala yung Knorr na shrimp. Pero pork yung ginamit ko dito.
Gusto ba lagay ng shrimp yan?
Knorr shrimp. Pwede rin.
Kaunting kape.
Oo.
Yung shrimp dito, maliliit.
Eh, hindi na. Full na yun. Dapat sa pag-isa.
Masarap din yung
Sarap guys, sobra. Oh, di ba? Hayaan nyo lang. Okay na to, almost okay na. Konting kulo lang.